November 28, inilabas natin sa ating programa ang perwisyong dulot ng malalim na baha sa Amante Street, Purok 4, Barangay Cuyab, San Pedro, Laguna. Kailangan pang dumaang araw-araw ng mga residente sa tulay na kahoy para makaiwas sa baha. Ang iba naman, nagbabangka na. Napakadumi na rin at mabaho ang tubig malapit lang sa Laguna Lake ang barangay kung kaya madali itong bahain. Nananawagan ang mga residente sa lokal na pamahalaan at Laguna Lake Development Authority para maibsan ang problema sa baha sa lugar.
Kaya nagbabaha, gawa rin po ng LLDA. Kasi sa dami ng fish pond, sa ano, kasi yung mga kagaya niyan, ba, amihan po, imbis na buo yung tubig at naitataboy ang basura sa dagat, kasi yung mga feeds, yung feeds po sa mga isda, hindi naman na itataboy sa tabi, kundi naiipon. Kaya nagiging sanhi ng pagbabaw ng dagat, ng Laguna.
Po affected ang Laguna de Bay ng tidal elevation or tidal fluctuations sa sea. Kasi yung water ng Laguna de Bay, ang nagko-control po yan ay season. Meaning to say, pag summer, unti-unting bumababa siya. Ito po yung mga panahon, sabihin na nating January, February, hanggang June po, pababa po siya. Ngayon, once nag-set in na yung rainy season, unti-unti din po siyang tumataas. Solusyon yun po, yung massive dredging at saka isa, yung construction po ng Parañaque Spillway. Na ngayon naman po, meron na pong ginagawang study at matatapos na po yung tinatawag na feasibility study ng DPWH together with JICA doon sa FS. So pagkatapos po ng FS, magkakaroon ng detailed engineering, then yung actual construction na po.